Huwag mong pagwikaan ang matanda, kundi pangaralan mo siyang tulad sa ama. Ang mga kabataang lalaki na tulad sa mga kapatid, ang mga babaeng matatanda na tulad sa mga ina. At ang mga kabataang babae na tulad sa mga kapatid na babae sa buong kalinisan. Papurihan mo ang mga babaeng baw na tunay na baw. Ngunit kung ang sinumang babaeng baw ay may mga anak o mga apo, magsipag-aral ang mga ito muna ng pamamahalang may kabanalan sa kanilang sariling sangbahayan, at magsiganti sa kanilang mga magulang, sapagkat ito'y nakalulugod sa paningin ng Diyos. Kaya't ang tunay na babaeng baw at walang nag-aampon, ay may pag-asa sa Diyos, at nananatili sa mga pagdaing at mga panalangin gabit araw. Datapwat ang nangagpapakabuyo sa mga kalayawan, bagamat buhay ay patay. Ang mga bagay na ito'y iutos mo rin naman, upang sila'y mawala ng kapintasan. Datapwat kung ang sinoman ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya. Huwag itala na gaya ng babaeng baw samantalang walang 60 taon, na naging asawa ng isang lalaki, na may mabuting patuto tungkol sa mabubuting gawa. Kung siya'y nag-alaga sa mga anak, kung siya'y nagpatuloy sa mga taga-ibang bayan, kung siya'y naghugas ng mga paa ng mga banal, kung siya'y umabuloy sa mga napipighati, kung ginanap niya na may kasipagan ang bawat mabuting gawa. Ngunit tanggihan mo ang mga batang babaeng baw, sapagkat pagkakaroon nila ng masamang pita na hiwalay kay Kristo, ay nagsisipagnasang mag-asawa. Na nagkakaroon ng kahatulan, sapagkat itinakwil nila ang unang pananampalataya. At bukod dito ay nangagaral din naman na maging mga tamad na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay. At hindi lamang mga tamad, kundi matatibil din naman at mga mapakialam, na nagsisipagsalita ng mga bagay na di nararapat. Ibig ko ngang magsipag-asawa ang mga batang babaeng baw, magsipanganak, magsipamahala ng sangbahayan, huwag magbigay sa kaaway ng anumang pagkadahilanan ng ikalilibak, sapagkat ang mga iba'y nagsibaling na sa hulihan ni Satanas. Kung ang sinumang babaeng nanampalataya ay may inaampong mga babaeng baw, ay umabuloy sa kanila, at huwag pabigatan ang iglesia, upang maabuluyan nito ang mga tunay na baw. Ang mga matanda na nagsisipamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiik. At, ang nagpapagal ay karapat-dapat sa kopahan sa kanya. Laban sa matanda ay huwag kang tatanggap ng sumbong, maliban sa dalawa o tatlong saksi. Sila na mga nagkakasala ay paalalahanan mo sa harapan ng lahat upang ang iba na may manggatakot. Pinagbibilinan kita sa paningin ng Diyos, at ni Kristo Jesus, at ng mga anghel na hinirang, na iyong ganapin ang mga bagay na ito na walang pagtatangi na huwag mong gagawin ang anumang pagayo. Huwag mong ipatong na madalian ang iyong mga kamay sa kanino man, ni huwag kang makaramay sa mga kasalanan ng iba, ingatan mong malinis ang iyong sarili.
Huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong sikmura at sa iyong madalas na pagkakasakit. Ang mga kasalanan ng ilang tao ay hayag na, na nagsisipanguna sa paghukom, at ang ilang mga tao naman ay kanilang sinusundan. Gayon din naman ang mabubuting gawa ay hayag, at ang mga di gayo'y hindi maaaring ilihim. Unang Timoteo Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 25. Guys, pa-follow naman at like, share, subscribe at papindot na din ang bell para ma-update kayo sa mga videos ko. Sana is mag-comment pa o di kayo mag-iwan dyan. Maraming salamat po.